Magandang araw, DWIZ. Nakakabahala yung mga balita tungkol sa domestic violence. Kaya gusto ko sanang malaman kung meron bang ginawang hakbang si Senator Lito Lapid tungkol dito.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat taong 2019 nang isulong ni Senator Lito Lapid ang Senate Bill 978 o ang Additional Leaves for Victims of Domestic Violence Act. Layunin nito na amyendahan ang Section 43 ng Republic Act No. 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004, kung saan nakasaad ang karapatan ng mga biktima ng karahasan na makatanggap ng 10 araw na paid leave sa trabaho para bigyan ng mga ito ng panahon na asikasuhin ang pagsasagawa ng legal na aksyon, makapaglipat bahay, maalagaan ang kanilang mga anak at makadalo sa counseling o therapy sessions. Ninanais naman ng panukala na gawing 20 araw ang paid work leaves ng mga domestic violence victims dahil hindi sapat ang 10 araw para sa mga nasabing hakbang na inilaan para sa paid leaves. Ang mga individual na kabilang sa saklaw ng probisyon ay ang mga biktima ng pang-aabuso o magulang ng batang nakaranas ng pang-aabuso at dapat ay nagtatrabaho sa kumpanyang pagpapasahan ng leave sa loob ng 6 na buwan. Ang panukala na ito ay isang paraan upang bigyan ng mga biktima ng pang-aabuso ng oras para sa kanilang sarili at makabawi mula sa trauma at sakit na kanilang natamo. At yan ang track record ni Supremo. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.